Pakikita ko sa inyo kung paano tayo uh, magkama ng mga pang-ilong. Yan. So gamit po itong kandila ay uh, siyempre mayroon na tayong lubid. Yan, ito po yung number twenty. Ang haba ho nito mga two feet lang. Yan, number twenty. So pag magpapaso kayo, diretso nyo na paso. Huwag nyo nakakalasin. Pasuin nyo na muna. Malakas po itong apoy ng ating kandila. Makonsumo. Yan, diretso paso. Tapos magpapaso dito lang sa may gilid hanggang sa matunaw. Yung iba ay binabaklas muna nila sa kanila papasuin. So ako po ay pinapaso ko muna sa ako babaklasin. So pag natutunaw na po, magabang kayo ng papel kaparmer. Yan. Tapos inyong pisain. Ayan. Sabay hila. Paghiwa-hiwalayin. Ayan. Kahiwalay na po yan. Dapat pagka pagkaipit nyo ng papel, paghiwalay nyo na kagad para hindi tumigas. Gawa nang hindi na maghihiwalay yan pagka nagkapit-kapit na at nahanginan na. Yan. So kung mayroon mang humiwalay yan, kagaya may humiwalay na kaunti. Yan, bibihira lang ho, kakaunti lang. Pwede nyo ulit pasuin na kaunti. Yan. Okay na. So pagka kasi pinaghiwa-hiwalay nyo yung hibla, saka nyo papasuin, matagal, matrabaho. Eh pag ganito, saglit lang. Yan. Tapos, ganun din sa kabilang dulo. Ito isa pang ilong po ha. Yan. Para makita nyo kung paano yung madaling paraan. Ganun lang ulit, tutunawin lang ulit. Pag tunaw na, pwede nyo ulit ipitin ng papel. Kailangan ay maliit lang ang kalabasan nito. Yan, dapat ay sasakto lang siya dito sa ano ng ating pantusok. O yan, pasok.
Ayan. So huwag niyong palalapadin to dahil itong number twenty ay pag lumapad, siyempre lalaki yan, magiging twenty-two millimeters or baka hindi lang twenty-two millimeters. So hindi na magkakasya dito. Yan, samantalang pagka number twenty, tapos inyong inipit ng maigi itong dulo ng pang-ilong natin na lubid, madaling pasok. Tapos may hati pa. Yan, kaya po yung mga ginagawa kong pantusok ko, farmer, meron po yung hati sa may sa may puwit ay para in case na gusto niyo gumamit ng mas matabang lubid, number twenty-two, pwede pa rin. Ano, hindi alangan ang sukat. Pwede namang ibuka lang yan eh, ng kaunti. Yan naman ay pag itinusok sa ilong ng baka at nandito na, hindi naman yan masyado nasasabit. Dahil makinis naman yan eh, smooth naman. Kaya ganit lang na kaunti, pero pag hinila ay okay na. Yan. So, so ganun lang. So, ulitin lang natin dun sa iba. Itong iba, okay na yung dulo. Yan o. Ikakama na lang ito mamaya. Kailangan ay maaral po natin ito. Hindi pwedeng hindi kapag kayo ay nagbabaka dahil minsan ay napuputol ng alanganing oras. Halimbawa ay gabi na naputol, ay di halimbawa sarado na ang tindahan, hindi na kayo makakabili. Ay paano kung kailangan ng palitan ang lubid ng baka nyo or yung mga pang-ilong? So mapipilitan kayong itali muna sa leeg. Eh pagka ganitong meron kayong naka-ex-, nakaabang or ekstrang lubid, hindi kayo mamomroblema. Ayan, oh. So pasuin lang. Tapos ipitin ng papel. Ayan. Magandang papel gawa ng hindi kumakapit ang lubid. Hindi kagaya ng basahan. Hmm. Ayan, oh. Solid ang pagka, ano, pagkapaso. Buhay natin ang ilaw. Ayan. Hindi siya sabog. Ulitin natin dito sa iba. Ang lakas nitong kandila ko ah. Yan, kung kayo nakakaluwag-luwag ka farmer ay mas maganda sa gasol. Mas mainit ang apoy.
ng gasol kaysa sa kandila. Pero okay na ang kandila kung wala naman ang gasol. Ayan, oh, solid. So walang himulmol. Importante yan, walang himulmol. Dahil yung himulmol yan, doon nagsisimulang humuna ang lubid. Lalo na pag pang-ilong, naku, eh, dapat solid ang ating pang-ilong, dapat napakatibay. Ayan. Ayan. Sa pagpaso ng lubid, dito lang sa may gilid ng apoy. Huwag niyong idadarang sa ibabaw dahil gagapang lang yung apoy pa paatras doon sa ibang mga hibla ng lubid. Ayan. Ayan. Pag dito lang sa gilid, hindi masyadong gumagapang yung apoy. Natutunaw lang yung lubid. Ayan, sabay ipit. Nagagawa ko ngayon, gawa ng pag may umorder minsan ng pangtusok, ay siyempre sinasama ko na rin ng lubid para may magagamit na sila. So ang kailangan na lang ng magtutusok ay di yung stopper. So sila na po ang bahala. Halimbawa kayo order ng pantusok, kayo na ang bahalang gumawa ng inyong stopper. Dahil yung stopper po na aking ginagamit ay binibili ko din po. Um, yun ay mga conveyor belt yung ginagamit ko. Kaya talagang panghabang ano na yun, panghabang buhay na ho ng baka hanggang sa mabenta na. Mamaya pakikita ko sa inyo yung conveyor belt na aking mga ginawa, yung mga pinagtabasan ko. So pagka may mga bumibili sa akin ng pantusok, hindi na po talaga ako nagbibigay ng kasamang stopper. Ang inililibre ko na lang ay di itong lubid. Gawa ng malulugi na po ako pagka sinama ko pa yung stopper. Tsaka mahirap din gawin ng stopper, kailangan ko pang grinderin para maputol. Ayan, kaparmer, solid. Ang gamit ho nating sukat ay number twenty. Patayin na natin ang kandila. Ayan. Ayan. So ito po yung kapiraso ng, ng conveyor belt. Ito po ay malambot na. Ito yung gawa ng ano yun eh, magkakapit. Ayan, magkagayaan yun. Ngayon, ang kinukuha ko lang yung kabilang makapal. Ito yung kapares niya. Kaya nakaglo yan eh. Ngayon, pag nahati ko yun ng grinder, natabas ko yun dito, Uh, natitiklap na yan. Yan, ito yung mga pinagtiklapan. Uh, malambot. Parang malambot pa sa tsinelas. Pero ito matibay din. Kaso nga lang ay pwede itong lumusot sa ilong ng baka. Oh, yan, oh, natutupi. Kaya ito yung mga nakatambak na lang dito. Pwede yan, dodoblehin. Yan, matibay. Conveyor belt po yan, may ply. Oh. Napakakunat. Yan po ang ginagamit ko sa aking mga baka pag ako ay nagtutusok. Pwede rin naman ng gulong. Tatabas kayo ng gulong. Kaso ang gulong hindi flat. Hindi kagaya nito, flat oh. Yan. Tapos ito ay binutasan ko ng binutasan ko din ito. Nagpatalas ako ng puwitan ng ganito. Yan, pinatalas ko ng grinder ito. Pero kung may barena kayo, mas maganda. Uh, ang gamitin yung bala ay one half ang sukat. Ang one half kasing taba nito. Yan, ganyan ang sukat ng barena, ng bala. one half. Kasi may kamahalan po ang bala ng barena. Kaya kung may stainless kayo na ganito, okay na to. Uh, patalasin tapos pupukpukin. Parang puncher. Yan. Sa atin naman pagkakama, ay ganito lang kaparmer. So kung kayo may maalam na magkama, madali na ito. So ang butas, minsan kasi may nakikita akong butas sobrang laki. Pag sobrang laki ng butas, delikado naman lumusot yung lubid. Ano, pero kung lakihin nyo yung buhol. So ang guide ko dyan ay, so mga itong ganito kahabang, yan, ganyan kahabang bukas, ah, mga tatlong lusot na yan, kaparmer. Yung tatlong lusot, matibay na yun. Tatlong kama. Yan. So ang guide ko itong dalawang daliri ko. Yan, aralin nyo to, gawa ng napaka-importante nito sa ating mga alaga. Tsaka ang laki na matitipid nyo, hindi na kayo bibili ng lubid. Yan, ah, ganito po yung daliri ko, yung dalawang daliri. Pakita ko sa inyo. Yan, nakaganyan po. Tapos, yan. Kung saan tumapat yung aking hintuturo, kaparmer. Yan, dito nakatapat yung hintuturo ko. Ito yung iaangat ko. Itong hiblan to. Yan po yung butas, yung laki ng butas. Ano, itong dulo. Ito lang ho dulo ha. Huwag niyo ipapasok yung gayon. <clears throat> Yan. Ito lang ang dalawang dulo.
Hirap walang tagahawak ng camera. Yan, dito ito ang aking iangat. Yan, pakita ko sa inyo. Side na to, farmer ano. Yan, itong side na to. So dito nakatapat. Yan, dito po nakatapat ang daliri ko sa yung tuturo dito sa hibla na to. Dito sa next. Yan po yung iangat natin. Gagamit tayo ng pantusok para magkama. Yan, ito po yung pangkama ko laang. Ayan. Ito po yung solid na may hinati ko sa gitna. Hindi ko ito ginagamit pantusok. Gawa ng ito ay delikadong pantusok. Ayan, may hati pwede makahiwa. Ang gamit ko pong pantusok ay yung mga ganito rin pero walang naka-welding na solid. Ito ay pangkama ko lang. Yan, pasok nyo lang dito para tapos ito yung gitna. Pasok. Parang ano, karayom, nakabulang. Hmm. Tapos hila. Yan. Hmm. Yan na yung butas nung yan na yung butas ng lubid. Yan. So dito na ipapasok. Hmm. Pag naibuhol, kahit twenty-two ang sukat, okay pa rin. So tapusin muna natin yung pagkakama. Pag may ganito kayong pangkama ka-farmer, napakaaluan. Kahit matigas ang lubid, pasok. Hindi mananakit ang daliri nyo. Ayan o. O, yung mga pantusok ko dyan, yung nakabili. Ah, ganito na rin ang gamit kong pangkama. Shoot nyo lang. Tusok. Tapos next na hibla. Sa ibabaw. Hila. Ayan. No. Tapos sa kabila, pilipit. Ayan. Dito sa nasa ibabaw na hibla, dito na naman ipapasok itong natitira. Tusok ulit. Tapos pasok. Lusot. Hila. Ayan ka-farmer. Napakasimple. Ayan, mga tatlong suot hanggang apat. Napahaba pa nga ano ko. Ayan. Hmm. Okay, tapusin na, tapusin na ho natin ang pagkakama. Yan. So sa next natin, di, di lalampasan natin itong isa. Yan, lalampas tayo dito. Di, dito tayo susuot. Tusok. So next, tusok. So hila. Next.
Tusok. Suot ulit. Tapos hila. Ayan. So hindi porsado ang inyong daliri, ang inyong kamay, pag meron kayong pangkama. So yun po ang silbi ng pangkama. Kahit pa matigas ang lubid, hindi na po pwersa ang inyong kamay. Hindi na, hindi mananakit. Pag kayo, pag matigas ang lubid, baka nakakasampung lubid pa lang kayo, nakakalima pa lang kayo. Ay parang gusto nyo nang umayaw. So pag ganito mayroon kayong pantusok, yung pangkama kayo, hindi nyo masyadong ramdam kahit matigas ang lubid. Ano. Tsaka hindi nasisira ang forma ng lubid. Ano. Basta hilahin nyo lang ng maigi. Katapos, pwedeng gumamit ng plies. Pagka halimbawa ay gusto nyong hapitin pa ng maigi. Ayan. Tusok. Lampas ulit. Suot lang yung hibla. Ayan. So itong isa, kasya pa yan. Basta lagi dyan sa mga hibla na yan, meron diyang isang kapos. At ito yon. Kasi ito yung naunang, naunang ipinasok. Ito yun. Itong hiblang ito ay nakakonekta dito. Ayan. So kaya, kaya siya kapos, gawa ng pwesto niya. Ayan. So okay lang yan. Itong dalawa, pwede pa tong ipasok. Pero ang ipapasok ko na lang itong isang masyado mahaba. Para malinis tingnan. Ayan. Ayan. So malinis ang tingnan ng ating mga farmer. So kung kayo gusto niyo pa ng pulidong pulido, pasuin niyo to. Pero sa akin, hindi ko na yung pinapaso. Ang pinapaso ko lang yung mga mortigon. Gawa ng ito pagka nakalabas to at nakakuskus to sa mukha ng baka, yung mga mortigon na gawa ko, pwedeng sumugat. Matalas yan eh. Tsaka matigas. Kaya pinapaso ko yan ng saktuhan. Pero pag pang-ilong lang, dahil ang pang-ilong naman ay nakalawit, nakalaylay. Yan, nakalaylay naman yan eh, sa lubid, sa ilal, sa, sa lupa. Ito naman ang nasa mukha ng baka eh. Ito nasa ilong. So wala na rin naman silbi kung papasuin ko pa ito. Hindi, maganda nga lang, malinis. Malinis tingnan kung papasuin. So nga lang, di konsumo sa oras. Ayan. So ito mga anong to, farmer. Ah, yung mga yan, hindi masyadong hapit. Pwede namang hapitin ng plies yan. Pero masasabi ko lamang, ito po ay matibay na. Ano, kahit di na hapitin yan. Napakatibay na ho yan. So yung butas niya, sakto ang pasok ang daliri. Oh.
Sakto ang lubid. Yan, buhol natin. Isang buhol lang, okay na eh. Hmm, ordinaryong buhol. Hmm, yan. Hindi na mabubunot ka, farmer. Hmm, lalo na pag dinalawa nyo. Dalawang buhol. Hmm. Yan, dalawang buhol. Sa pa, ano pa yan? Sa pahigpit. Sa patibay. Oh. So, ganun lang ako magtansya ng butas ng kama. Huwag yung lalakihin masyado at gawa ng pwede makalpas ang baka pagka <laughs> napalaki. Pag nag-shoot yung, yung ano, halimbawa yung buhol dito. Yan, balik natin yung buhol. Yan, oh. Okay, pagka malaki ang kama, ayan, malaki ang butas, automatic makakalusot yan. Lalo na pagka sobrang ilap ng baka. Pagka nakalpas at mailap ang baka, so, pagastos kayo pag nakasira ng halaman ng baka. O kaya naman ay gagastos kayo para makakuha ng magtawag ng manguhuli. Kung hindi nyo kayang hulihin, eh, imposible na mahuli nyo kung halimbawa ay kayo dadalawa, tatatlo kayong magkakamag-anak. Magka, mag-anak sa, sa inyong bahay. O, imposibleng mahuli nyo ang baka pag hindi kayo sanay. Yan, ganyan lang po. So meron ako dito ng sampu. Yan, meron tayo sampung lubid. Yan, puro pang ilong yan. So magandang haba ng lubid nyo ay mga two feet para hindi mag-alangan. Mga two feet ang haba. Para hindi siya alangan ng pagbubuhol dito. Yung bubuhol niyo ng dalawa. Tapos minsan bubuhol pa dito. Minsan binubuhol ko pa yun dito eh. Pagka ayoko pang irekta. Gaya ng ginawa ko nung nakaraang video, yung kulay blue nga lang ang lubid na ginamit ko. Hindi ko siya inirekta, binuhol ko muna dito sa gitna. Tapos buhol dito sa lock, yung pinakalak niya dito, yung pinakalak niya dito sa dulo. Yan o. Yung pinakalak niya dito. Yan, buhol dito. Tapos buhol pa dito. Eh dito, dalawa pa yung buhol para mas matibay. Pwedeng isa lang naman. Pero mas maganda ang dalawa. Yan. So, pwedeng kapusin. Pwedeng mag-alangan. Kaya mas maganda, mas mahaba na kaunti. Yan. So, itong sampung ito, sampung pang-ilong ito, ikakama ko pa to. Maya, yan. Pinakita ko lang sa inyo yung aking pamamaraan. Baka sakaling makatulong sa inyo. Ganun lang tayo magkama. Yung iba, maselan, pinapaso pa ito. Yan. Kahit naman hindi napasuin. Hindi naman yan makaka-apekto sa baka kung pang-ilong lang. Pag mortigon lang, yung kailangan malinis. Ayan. Ganyan po kahaba.
Number twenty. Sa amin po ang pangilong ng baka ay palakihan. Ayan, number twenty yung kasarapan. Hindi ho dito uso yung maliliit na pangilong gawa ng malaking abala pag nakalpas ang baka. Sa mga bandang Pangasinan Norte, ma, dyan naman maamo ang baka dyan. So gusto nila maliit. Okay lang yun kung ma maamo ang baka. Pero pag mailap ang baka at nakalpas, mahirap. May baka naman na maamo pag nakatali, pag nakalpas biglang iilap. Gawa ng syempre wala nang tali, ay di abala na naman yan. Mga manghuhuli na naman. Eh, ang hirap pagka pinabayaan yung alpas ang baka, baka makasira. Yan. So mas maigi sa amin, sa amin, ito ay sa akin lang naman, mas maigi, mas mataba-taba ng kaunti. Number twenty. Ang kasunod, number twenty-two. Yan po ang mga sukat ng pang-ilong dito sa amin, sa Quezon. So yun lang, farmer eh. Bali ito ay tatapusin ko na. Ikakama ko na ito. Sana may natutunan ho kayo. Yan, happy farming po ulit. At uh, God bless po sa atin lahat. Salamat po, hanggang dito na lang.